Alam mo, dapat palitan na itong pangalan ng Pilipinas eh. Ang dapat na ipalit na pangalan dito, Ghostland. Eh, bakit naman? Siyempre, ang daming ghost dito eh. Gaya ng ghost student.
Sir, anong gagawin ko po para ako pumasa?
Ghost employee. Ang aga pa, nasaan ang mga tao dito sa opisina na to? Dapat may tao pa dito ah. At ito ang pinakamatindi sa lahat. Ghost Project. Oh, bakit hindi mo mapakita yung Ghost Project? Eh kaya nga Ghost Project eh.